Kulay ng politika dahil walang kulay ang pakikibaka at paghahangad ng mas magandang bukas para sa bawat Pilipino. Mga kaabante, sa ating paggunita ngayong araw sa EDSA People Power Revolution, ito ay hindi lang isang working holiday, kundi isa ring pagbabalik tanaw sa katapangan at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Mula dito sa EDSA People Power Monument, Sus Valdez ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Isang paggunita na sumisimbolo sa tunay na pagkakaisa. EDSA 39, hindi ka nag-iisa. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Martes na po tayo, pangalawang araw sa linggong ito. Pagkatapos ng Lunes, siyempre Martes na today. Kamusta ang inyong Tuesday? Sana po'y maayos lang at okay lang ang mga buto-buto. Malakas pa rin ang katawan. Siyempre, importante rin po na may pag-iingat sa lahat ng ginagawa natin everyday. Welcome sa Lusob Probinsya hanggang alauna.
Probinsya Headline.
25 na po ng Pebrero. Para doon sa mga hindi nakakaalam eh, Nagka-people power po tayo. <laughs> Noong Feb 25, 1996. 1996 tuloy. Tama ba? 1996 ba, Jimmy? 86. Wala. Eh, tinatanong nga namin yung mga estudyante, at least may nasasabi pa rin sila ngayon. Sa kahalagahan ng araw today. Yun nga lang, yung mga taga-PUP, kani-kanina lang, nag-walk out na yung mga estudyanteng iba. Hindi sila kasama sa suspension. Eh, sasama daw ho sila sa mga aktibidad para sa EDSA People Power Anniversary today. Unahin natin alas 4, kontra Mosquito, lumarga na rin sa Buhangin proper, Davao City.
Probinsya Headlines.
Matindi po ang dengue ha, huwag niyong babaliwalain. Hanggat maaari po sana sa ganang kaya ninyo, eh, sawatain nyo na sa bahay pa lang ha. Baka may kung ano-anong mga pinag-iimbakan kayo ng tubig dyan, baka pamahayan po ng lamok, tanggalin nyo na dahil matindi po ang dengue.
Abante Radyo Live Report.
I-report yata to ni Ma'am Edith mamaya, abangan. Tawilis. Close season sa Taal Lake, ipapatupad na muli.
Probinsya Headlines.
Masarap tong tawilis. Pero yun nga lang, baka nagkakaubusan na. Close fishing season muna sila pala. PDRRMO na Masbate, mga kaabante, binigyan po ng parangal ng pagsasalamat ng Naga City.
Excellent!
Ang PDRRMO ng Masbate, Grats.
Probinsya Headlines.
Mga nasunugan naman sa Matnog, Sorsogon, nakatanggap po ng tulong mula sa DSWD sa Bicol.
Probinsya Headlines.
Yan lang yan sa mga pangunahing headlines na tutunghayan natin today sa episode po ng Lusob Probinsya, Feb 25, 2025.
Abante Radyo Live Report.
Standby na rin si Ma'am Edith buhat sa Abante Radyo Davao at iba pang mga provincial reporters po namin today. Si Edwin Gadjan nandyan din. At ang iba pa nating mga kasamahan sa Abante Radyo buong Pilipinas. Siyempre, dun po sa mga suki natin na gustong kumonek sa Abante Radyo anytime. Baka may mga pabalita po kayo dyan or announcement, go lang. Walang problema. Bahagi po nating public service. Tampok Syudad na tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Maganda yung ating pupuntahan ngayon dahil kabisado to ni Johnny Reblando. <laughs> Olongapo ba naman? Opo, ang Olongapo City. Gapo. Kung tawagin sa mga pelikula pa dati, ano ho, Mang Teban? Ang Olongapo City matatagpuan sa Central Luzon. Yan ang rehiyon na sumasakop sa Olongapo City. Ang province po na may sakop sa Olongapo City ay Zambales. 17 lang yung kanilang barangay na pinamumunuan naman ni Mayor Rolin Paulino Jr. Siya ang mayor po ng Olongapo, si Mayor Rolin Paulino Jr. Ang kanya pong vice mayor ay junior din, Aquilino Cortez Jr.
Tagalog, Ilocano, Sambal, Kapampangan at Ambala ang mga lingwahe o dialect sa Olongapo. Ewan ko kung alin dito yung kayang salitain ni Johnny. Baka lahat ito. Sawa na raw siya sa English. Tagalog, Ilocano, Sambal, Kapampangan, Ambala ang mga lingwahe sa Olongapo City. Tampok Syudad Today.
Tampok Syudad.
Alas 12:41. Eto na sila. Opo, alas 4 kontra Mosquito. Inilunsad sa Buhangin Proper, Davao City. Marami po mga initiatives sa mga local government executives natin para po sa pagsawata sa dengue. Dala ng babaeng lamok yata yan eh. Opo, na nagdadala po ng dengue virus. Yung iba, pamalit nila sa gulong piso. Yung iba naman, pag nakahuli ng kiti-kiti, binabayaran din. Marami mga inisyatiba ho eh. Dahil maraming tamad daw. Ayaw nang tumulong din. Sus ko giliw. Ito kaya alas 4 kontra Mosquito. Papaano? Umaabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, alas 12:42 na. Malayo-layo pa to.
Magandang tanghali. Isang maulan na tanghali mula dito sa Davao, Kabanteng Buddy. At oo, happy birthday mo sa aking Monica Iha ngayong araw.
Ngayon mismo?
Kasi it's, opo, ngayon mismo. Joy, happy, happy birthday.
Ang pangalan si Ma'am Joy, si Joy.
Joy, oo.
Ayan, Ma'am Joy Isidro.
Yes. Joy Isidro, happy birthday, nak. Love you always.
Love you.
Pinangunahan ng Department of Health Undersecretary Abdullah Dumama Jr. ang paglulunsad ng alas 4 kontra Mosquito sa Buhangin Proper dito sa Davao City. Sinamahan naman siya ng punong barangay ng Buhangin na si Omar Duterte at iba pang opisyal ng house-to-house visit sa Purok Sandawa, Buhangin Proper, para himukin ang mga residente na linisin ang kanilang mga lugar tuwing alas 4 ng hapon. Ayon sa DOH 11, ang Davao City ay may 7,165 na na dengue cases, kung saan 55 nito ang nasawi noong nakaraang taon, 2024. Ngayong taon, ang Buhangin ang nangunguna sa Davao City na mayroong 63 na mga kaso. Pinapayuhan ng mga Dabawenyo na magpatingin sa doktor kung lampas na ng tatlong araw ang naramdaman na lagnat. Report mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ma'am Edith. At happy birthday ulit kay Ma'am, kay Miss Joy, ang iyong unica hija ba? Happy birthday.
Happy birthday!
Oo nga. <laughs> Pasaway ka, Maridel. <laughs> Wala pa kaming laro eh.
Sarado pa ang Amoranto dahil matindi yung last na laban ng Abante at ng Bilyonaryo. Sinarado muna para gamitin ng Comelec yung Amoranto Gym, ha? Opo. O siya, happy birthday, Joy Isidro. Isama ka namin sa listahan mamaya. Ano po, para special naman. Alas 12:44. Diretso po tayo muna sa probinsya headlines.
Probinsya Headlines.
Standby ka, Edwin. Kung noon daw po may pangamba sa seguridad ng komunidad sa Mindanao, eh ngayon po ay kinikilala na itong isa sa pinakaligtas na rehiyon sa bansa. Ayon sa pinahuling pag-aaral yan ng MINDA. Yung MINDA po ay Mindanao Development Authority.
Excellent!
Sa pag-aaral po nila, mga kaabante, tumaas daw ang safety rating ng Mindanao ng 89.69% last year, 2024, mula sa 88% noong 2023. Kung saan may nakitaan ng pag-unlad sa community, partikular sa Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao o yung BARMM. Ginawa ang Mindanao Safety Rating Survey ng MINDA sa halos 7,200 na respondents, edad 18 pataas. Kabilang po yung mga naglalakbay at mga travel vloggers daw mula sa iba't ibang rehiyon. Ayon man kay Dr. Adrian Tamayo, Policy Formulation Division Officer in Charge ng MINDA, ang pagtaas ng porsyento ay patunay sa matagumpay na pagkakaisa, yung mga reforma rin po sa pamamahala at siyempre yung katatagan ng mga komunidad sa BARMM at iba't iba pang lugar sa Mindanao.
Probinsya Headlines.
Huwag kalimutang bumili araw-araw ng Abante Tonight, mabilis sa balita at Abante, una sa balita. Mga tabloid pong nangunguna sa Pilipinas. 10 piso lang.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, buhat sa Abante Radyo Davao, punta tayo ngayon sa Abante Radyo Masbate. Ang kanila pong local disaster management office, binigyan daw ng parangal ng pasasalamat ng Naga City. Maabante sa balitang yan, Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Abanteng Edwin, go!
Yes, Kabady, magandang tanghali. Pinasalamatan ng lokal na pamahalaan ng Naga City ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO dito sa Masbate dahil sa mahalagang kontribusyon nito sa pagtugon sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine noong Oktubre ng nakaraang taon. Partikular noong Oktubre 26, 2024 nang magpadala ang Masbate ng isang truck na may kapasidad na 20,000 litro ng malinis na tubig sa Camarines Sur na nagamit bilang inuming tubig ng mga residente sa kasagsagan ng kalamidad at ginamitan ang nasabing tubig ng water desalination at purifier. Matatandaan na nagpadala din ng iba pang water asset ang Masbate sa mga lugar sa Bicol Region na nalubog sa tubig baha tulad ng Naga City at Albay, kung saan 20 katao ang nasawi dahil sa epekto ng bagyo. Kaugnay nito, itinuro Ng Masbate LGU ang naturang pagkilala ng Naga City sa PDRRMO ng Masbate na pagpapahalaga sa kooperasyon at bayanihan kasama ang iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan na nakatulong sa mabilis na pagtugon at pagbangon ng mga apektadong komunidad. Ako si Edwin Gagya ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ka Edwin, okay naman na kayo dyan ngayon sa pangkalahatan sa Masbate?
So far ngayon, Kabady, okay lang. Medyo makulimlim at Narito pa rin ang shear line.
Oo. May shear line pa rin, pero at least wala nang mga nasa evacuation center o sobrang nahihirapan pa rin sa sitwasyon hanggang ngayon.
Oh, so far wala na po. Wala na, Kabady.
Wala na.
Balik na sa kanilang mga tahanan itong mga nag-evacuate itong mga nakaraang araw.
Ayun, kahit papaano, normal na pamumuhay na ulit, no, sa kanilang sariling bahay.
Yes, opo.
Thank you so much, Edwin. Apo, si Edwin Gadja, ang ating masipag pong reporter, What's Abante Radyo Masbate.
Abante Radyo Live Report.
12:48.
Probinsya Headlines.
Standby, Nilo Del Carmen, What's Abante Radyo Calabarzon. Samantala, bahagi rin ng headline. Ito pong aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, 4A. Region 4A, dalawa ho yan, Region 4B. Yung isa, ito sa 4A, yung pagbibigay ng aumento para sa mga domestic workers na higit sa Calabarzon. Ito yung Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ang magiging aumento po ay mula sa 750 pesos hanggang 1,750 pesos.
Excellent!
Sa pamamagitan po ng wage order number RB-4A DW-05, yung mga tumatanggap ng 6,000 pesos na minimum na buwanang sahod po sa mga lungsod at first class municipalities ay magkakaroon ng dagdag na 750 pesos sa buwanang sahod.
Excellent!
Malaking bagay na rin po yan, no? Kesa sa, kumbaga, matagal na walang galawan. Habang iba pang mga nasa munisipalidad na dati po ay tumatanggap ng 5,000 pesos naman na buwanang sahod halimbawa, ngayon ay may 6,750 pesos ng minimum wage. Epektibo ang aumento sa sahod simula sa Marso 7. Ayun.
Excellent!
Yan talaga ang napakagandang mapakinggan, no? Yung balitang pagtaas ng sahod. Nakakamiss din, ano? Yung marinig mo yung, "Uy, Ogie, tataas na ang sahod mo." Diba, nakakamiss. Pag yan ang binalita sa'yo, wari ko, eh, alas 4 ang pasok mo, alas 2 pa lang na madaling araw, nandito ka na. <laughs> May sweldo na ba? Meron na? Wala pa? Kaya pala malulungkot kayo dyan. <laughs> Nga nga. <laughs> I love you daw, Maridel. Oo. Alin doon? <laughs> Friday naman ang sahod. Kayo talaga nagrereklamo na kayo. Magagalit si Miss Tin sa atin yan eh. Oo. Basta diretso ang kayod, ho, ha? Diretso ang kayod. Importante si Lord na ang bahala.
Abante Radyo Live Report.
Binigyan ka na nga ng trabaho, mag-expect ka pa ng sahod. O, saglit lang ha. Ito pong headlines muna ng Abante Tonight.
Probinsya Headline.
Dalawa lang tong nasa probinsya section ngayon, Abante Tonight. Nagbakasyong OFW, malungkot po ito. Nako, ay nalunod. Si Ronilo Dagos sa may detalye.
Probinsya Headline.
Big time drug dealer naman, bagsak sa 7 million pesos shabu. Dali Cabresa may detalye. Basahin niyo po sa Abante Tonight News sa probinsya section.
Probinsya Headlines.
Ito na yung paborito namin na sasabihin ko pulutan. Hindi nga pala ako umiinom. Tawilis. So, close season, close fishing season. Sa Taal Lake ipapatupad na muli. Maabante sa balita, ito hindi rin to umiinom. Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Tama ba, Nilo?
Minsan na Abanteng Buddy.
Ah, minsan lang, oh, occasional.
<laughs> Oo.
Oo. Oo.
Ito nga at magsisimula na ulit sa March 1 ang dalawang buwang Tawilis close season dito sa Taal Lake. Ito ay batay sa direktiba na inilabas ng DENR Calabarzon na mahigpit na pinagbabawal ang panghuhuli, pagbebenta, pagbibiyahe at iba pang transaksyon na may kaugnayan dito sa kalakalan ng Tawilis. Tatagal ang Tawilis close season hanggang April 30. Binabanggit din na may karapatang kaparusahan o multa sa sino mang lalabag sa batay na nagawa nitong paglabag. Ang close season ay isang hakbang upang matiyak na ang tawilis ay patuloy na makakapagparami at mapapakinabangan pa ng mga susunod na henerasyon. Dahil ang tawilis ay isang endemic species at ito ay matatagpuan lamang sa Taal Lake. Ang close season ay tinakda sa mga panahon ng pangingitlog ng tawilis, katulad nga ngayong panahong ito, at nagbibigay daan ito sa kanila na makapag-produce ng walang pagkagambala mula sa mga mangingisda. Samantala, bibigyan naman ng ayuda ng mga LGU na nakakasakop sa mga lugar ng pangisdaan ang mga maapektuhang mangingisda ng tawilis. Ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Nilo. Ganda ng tunog ng communication ni Nilo, no? May ano eh, may anong tawag sa ganun? May hindi naman kaldag eh. May kisat sa dulo eh. Ayos ha. Operasyon po ng merkado sa taong 2024 naman. Sa Davao, mga kaabante, tumaas ayon po sa Davao City Economic Enterprises. Nagbabalik sa balita, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Balik sa iyo, Ma'am Edith.
Salamat ulit, Kaabanteng Buddy. Tumaas ang market operation sa Davao nitong 2024. Ito ang Market Operation Unit ng CA ay nangangasiwa sa walong pampublikong pamilihan, ang Bangkerohan Public Market, Agdao Public Market, Calinan, Mintal, Tibungco, Bunawan at ang Lasang Public Market, kasama din ang Toril Public Market. Noong nakaraang taon, ang market operation o CA ay nakabuo ng 136,553,950 na revenue collection o 6.54% na mas mataas kaysa revenue collection noong taong 2023. Ang Bangkerohan Public Market ay ang consistent top performing market mula noong 2019 at noong 2024, ang kita naman ng Bangkerohan ay umabot sa 6.72 million pesos. Ang Agdao Public Market naman ay naitala ng pangalawang pinakamataas na paglago naman na may koleksyon na kita ng 35.31 milyon. Ang CA ay nangasiwa din ng hindi bababa sa 34 na mga aktibidad kabilang ang makagbangin ng bayanihan, preventive maintenance, peace and order mechanism, at kasali na din ang sanitation efforts, serve ng inspection at mga seminar ng food safety. Tiniyak naman ng mga aktibidad nito ay pagsunod ng vendor na pinamabagong code ng kita at iba pang mga pamantayan sa regulasyon. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, si Ma'am Edith Isidro, ang iyong napakinggan. Happy birthday po na ngayon, Feb 25. Habang nagkakagulo noon sa EDSA, mapayapa naman po ay pinapanganak ang mga sumusunod na ito. <laughs> Si Raul Nunez. Happy birthday sa Cebu. Raul, kamusta dyan ha? Okay ba ang signal natin sa internet? Karen Reposas, happy birthday. Desa Gonzales.
Val Galang, happy birthday. Jen Madrona, happy birthday. Adelisa Monte Agudo, Richard Federico, at ang anak po ni Abante reporter natin sa Davao, Ma'am Edith Isidro, si Miss Joy Isidro, birthday din today. And on a personal note, happy birthday din kay inaanak ko na pamangkin at the same time kay EJ Tupas. Happy birthday, EJ, ha? And soon, congratulations.
Abante Radyo Live Report.
4 na minuto bago sumapit ang alauna, meron pong nasunugan sa Matnog, Sorsogon, mga kaabante. Nakatanggap naman po sila kahit papaano ng tulong mula sa DSWD Bicol. Maabante sa balita, Abante reporter Edwin Gadia.
Lusob Report.
Go, Edwin!
Namahagi ng relief assistance ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 5 kahapon sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog sa Barangay Gadgaron, Matnog, Sorsogon. Binigyan ang bawat pamilya ng mga family food packs at mga mahalagang non-food items na nagkakahalaga ng mahigit 8,000 piso. Makakatanggap din ng 10,000 pesos ng financial assistance mula sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD Bicol. Ang inisyatibang ito ay alinsunod sa mandato ng DSWD o ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Lalawigan ng Sorsogon, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edwin.
Abante Radyo Live Report.
Sa ilang saglit lamang po dahil Tuesday today, abangan niyo po ang mas pinag-ibayo pa na public service program, ang programa na Ako Bicol Party List. Ha? At marami po kayong pwedeng idulog, lalo tigit yung mas talagang nangangailangan kina Boss Paulo at Alvin, ang mga program host po ng Ako Bicol Serbisyo Publiko mamaya, ha? Susunod pagkatapos ng Lusob Probinsya. At huwag din kalimutan na subaybayan ang laging masaya at masarap panoorin at pakinggan na GGO Live.
Excellent!
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. GGO Live, 8 to 9 ng gabi. Kasama si Jigo Postolero. Hindi po yan recorded. GGO Live. Oho. At siyempre, mga guests ni Jigo, eh, nandyan lang sila. Kaaliw yung programa. Huwag kakalimutan yan. Salamat po na madami at ingat lang palagi today. Maluwag ang kalsada dahil holiday. Kahit pa paano, huwag masyadong magmadali, ha? And happy lunch, everyone. Ako si Buddy Oberas sa ngalan ng LP Team. Mabuhay Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.
Umaabante para sa katotohanan.